Mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan.
Hindi naman natupad na kasunduan patungkol sa tatlong unit na sasakyang kinuha ng katransaksyon. Ayon sa biktima, ipaparaffle ito di umano, ngunit napag-alamang ibinenta pala ito sa iba. Para sa detalye, nasa kabilang linya po si Mr. John Arden Cosaren ng Amadeo, Cavite. Magandang hapon po, Mr. Cosaren, Sir John.
Magandang hapon din po, ma'am.
Ayun, magandang hapon po. Sir John, pwede mo ba kaming bigyan ng konting background dito sa iyong reklamo? Anong nangyari?
Bali, December 21 po, 2022, nag-chat po sa akin si Joseph Kailing na kung meron daw po akong available unit na pwedeng ipa-raffle.
Sino po tong si Joseph, sir?
Kun po, taga kay Titingga Dos po, Alfonso, Cavite.
Ito po ba ang dahilan ng pagtawag niyo sa amin ngayon?
Opo.
Okay. Tapos, ano pong nangyari?
December 2022 po, nagkaroon po kami ng kasunduan sa abogado na yung kinuha niya sa aking Toyota Corolla GLI at Raider FI ay babayaran niya sa February 5, 2023. At yung pong Corolla GLI ay March 22, 2023.
Kanya po sa inyo, sir, kayo po ba ay may ano, nagbebenta ng sasakyan?
Bali, buy and sell po ako.
Ah, buy and sell ng sasakyan.
Opo.
Okay. Tapos po, kinuha niya sa inyo, nag-down payment po siya.
Wala pong down payment na nangyari kasi ang nangyari po, yung bayad is after 2 or 3 months.
Ah, ganon.
Ba, parang gusto kong kumuha ng kotse sa inyo, sir.
<laughs>
Ano yung cash, full payment na yon after 2 or 3 months?
Ipo-full payment daw po after 2 or 3 months. Yun po yung napagkasunduan namin sa abogado.
Ah, so may kasunduan sila, sir.
So, talagang may kasulatan pa.
Oo, anong kasulatan ba to, sir?
Kun po, notaryado po sa abogado to. Yung pong mismong abogado yung gumawa ng kasulatan namin.
Malaking bagay ito.
Oo.
At meron na talagang kasulatan.
Oo.
Binding. Notarized pa. So public document pala talaga.
Abogado gumawa.
At medyo matagal na rin, ano? Last year pa pala.
Last year pa.
Last year pa. Magkano lahat ang ano, ang amount ng sasakyan, sir?
Bali, ang total po nung lahat, this 365,000 po. Yun po yung naging kasunduan namin.
Yung tatlong sasakyan po na yon, Sir John.
Ah, hindi ito brand new, bale second hand.
Bali, Opo, second hand po. Bali yung dalawa po doon, personal use ko po. Kasi yung isa po doon, yung Raider, Suzuki Raider FI sa akin po. Then yung Mio Sporty po kay Mrs.
Pati yung gamit pala ninyong mag-asawa ay naibenta.
Oo nga, Ibinenta niya. Oo.
Ayun, yung nabanggit kanina, no, ni Mr. John na kung kinuha itong ma'am itong mga sasakyan, purposely para iparapol ba, ganon, and then napag-alaman mo na ibinenta pala. Nabanggit mo rin na within 3 months dapat mabayaran to. Kailan ba yung dapat bayad na dapat ito? Ayon dun sa kasulatan ninyo.
Ayon po sa kasulatan, yung una pong babayaran is yung Suzuki Raider FI. Dated February 5,
Na siya ng February 5.
2023. Opo.
Okay. So magkakaiba ng petsa, no? Pero anyway, itong tatlong sasakyan, kumbaga lagpas na doon sa pinag-usapan ninyo.
Opo, lampas na po ng isang taon, 3 buwan.
Ayun. Ayun.
Ayun.
Isang taon at 3 buwan, ano? And simula ba noon na hindi pa kayo nag-file ng complaint sa barangay or
Opo.
Oo.
nagpadala po ba kayo ng
Demand letter.
Demand letter.
demand letter ninyo?
Oo.
Bali, nito lang po ako nagpunta sa barangay nila para magreklamo. Nitong taon lang po.
Oh, ano po nangyari?
Mhm.
Nung pong nasa barangay na ako, doon ko na po nalaman na napakarami pong reklamo laban kay Joseph Kailing.
Hmm.
Ah, naku.
Okay.
Nakapagbibigay ba tayo ng demand letter sa kanya?
Pare-parehas po ng
May Ayan.
Magpadala na rin po ako.
Ayun pala, marami. Kompleto na pala halos, sir, yung kanyang, bukod sa mayroon silang kontrata na notarize at saka yung usapin nila sa...
Ah, shoot na. Kompleto na. Hearing sa barangay.
Yes, sir. Opo.
Meron pa. May demand letter pa.
Pero nalaman niya nung nagreklamo siya sa barangay, marami pa sila.
Talagang marami na. Oh. Anyway, para sa kaalaman ng ating mga kasambahay, no, pati na rin po sa inyo, Sir John, ano, sa ating complainant, sinubukan pong kontakin ng ating Action Center yung inirereklamo nyo na si Mr.
Oo.
Joseph Kailing na taga dyan din naman sa Alfonso, Cavite. Pero wala po siya naging pagtugon. Oh, meron pala siya naging pagtugon, ano, doon sa tinext ng ating Action Center. Ito po, babasahin ko po yung sagot niya, no, Sir John.
Mhm.
Sabi niya rito, sa korte na lang po kung gusto po, sir, kasi po may laban din ako diyan. 30% po kada buwan ang tubo plus pa po sa capital. Hindi po ako dadalo sa interview po. So yun po yung kanyang tinext po, sagot po doon sa text ng ating Action Center.
Ah, talagang labanan na ito sa
Okay, so
Oo.
demandahan siguro.
kaya nga, sir.
So Sir John, sumagot po si
Opo. Bali, ito po, ang pinagbasehan ko lang po dito is yung kasunduan.
yun, yung inyong inirereklamo na
Meron din po akong isinend sa inyo na demand letter na ang sinisingil ko lang po ay yung nasa kasunduan. Yung isang buwan lang po na penalty for late payment. Hindi po kada buwan, mula po isang taon, 3 buwan, hindi ko po yung sinisingil sa kanila lahat.
Mm.
Siguro maganda na i-refer na natin ito sa police station.
Tama.
Since kumpleto naman ang mga papeles, istasyon na talaga.
Oo nga.
<laughs> Kaya nandiyan siguro si Major Gilbert Derla, ang Chief of Police ng Amadeo Municipal Police Station, para matugunan kaagad dito at ano na ang next step doon sa legal process natin. Major Gerla, ay Derla?
Sir, magandang tanghali po sa ating lahat, sa lahat po nanonood.
Ayan. So, ito yung problema ng ating kasambahay, no? Si Mr. John Arden Causarin. Diyan sa inyo rin mismo. Yung may kasunduan.
Yes, sir, opo.
Oo.
Nung matanggap ko po yung imbitasyon kanina tungkol din sa reklamo, tinawagan ko po agad si John po regarding po doon kung ano yung facts, paano po ba nangyari. So, naipaliwanag ko na rin po na pwede namin siyang sampahan ng reklamo, yung nireklamo niya ng estafa po.
Ayun.
Ayun.
Tama naman.
Ba, oo.
Ang bibilis na talaga na aksyon ng mga
Oo nga eh. Hindi ko alam kung sino mabilis yung action center natin ng mga... Pero natutuwa kami, Major Derla, na ikaw ay mabilis na nakipag-usap sa ating, kay Mr. John Causarin para matulungan natin siya.
Oo.
Yes, ma'am.
Kasi kahit na nag-text din yung ano, mahigit isang taon, medyo matagal na rin po kasi ito eh.
At saka mukhang medyo ayaw na rin makipag-usap nga, no? Magpa-interview.
Oo, gusto niya sa ano na raw.
At siguro gusto niya talaga sa korte na sila mag-usap, ano?
Korte na raw. Oo.
Kaya nga, so magandang nandito nga si Major Derla upang mai-prepare na yung mga kailangang dokumento para sa paghahain ng complaint natin, di ba?
Di na siya mahihirapan. Parehas na taga Amadeo, Cavite. Ito, Major Derla, nandun lang sa area mo.
Yes, ma'am. Opo. Opo, ma'am.
Oo. Maganda na lang Ay,
Puntahan po namin mamaya.
Ayan.
Yun sana ang sasabihin ko eh.
Oo.
Susunduin sana niya, sabi na niya eh.
Pupuntahan na raw, sir.
Ang grabe talaga itong kasama natin sa Amadeo.
Oo.
Yes, ma'am. Yes, sir. Malapit lang naman po dito.
Yun na nga eh, nasa area niya lang.
Mr. John, nadinig niyo po, Mr. John, at susunduin na po kayo ni Major Derla pagkatapos nating mag-usap dito.
Okay, at Sir John, bago ka namin bitawan sa kabilang linya, baka po may mensahe ka sa inirereklamo nyo.
At sigurado nakikinig, nanonood yan.
Oo, dahil nag-reply eh.
Mensahe ko na lang po para dun po sa mga mananaya niya sa FB. Marami na po yung mananaya sa Facebook na nagbabawi ng taya, 2 hanggang 3 taon na nagbabawi ng taya, hindi pa rin po maibalik. Eh, wag na po kayong umasa dahil yung utang po niyan ay napakadami po. Marami na po kaming nabiktima. Wag na po kayong dumagdag.
Ayan.
Mananaya, hindi ko na
So, maraming salamat kay Mr. Derla sa pagtitiwala ninyo.
Ano, kay Mr. John.
Ay,
Ay, hindi pala.
John Arden, sir. Causaren.
<laughs> Sorry.
Si Mr. John.
Salamat din po, sir, ma'am. Salamat din po.
Maraming salamat kay Sir John, ano, sa inyong pagtitiwala sa programa nating ito. At kay Major Derla.
Yan, yung mabilis, sir, umaksyon. Si Major Derla.
Yan, yung mabilis na umaksyon.
Awesome!
Maraming salamat din at bago pa kami nagtanong ay Naaksyonan mo na at nasasagot mo lahat ng maitatanong namin sa'yo.
Paki-provide mo lang kami, Major Derla, no, ng picture or video nung pag-assist nyo dito sa ating complainant. Yan, para meron tayong update.
Yes, sir, opo. Submit po kami.
Okay, salamat sa iyo.